Sinong tinatawag tuwing may emergency? Laging may ambag, yung walang choice para tumulong. At syempre, kung sinong laging nandyan. Ang sakit tanggapin, pero kadalasan, yan ang setup sa pamilya. May isang tao na palaging maaasahan. Yung masipag, responsable, at syempre, yung hindi marunong tumanggi. O, may emergency, ikaw ang tatawagan niya. May kailangan bayaran. Ngayon pa lang, mangutang ka na. Problema sa bahay, damay ka one hundred percent. Ito ang pinakamasakit. Pag wala ka lang maitulong, wala rin magtatanong kung okay ka pa ba. Oo, matulungin ka, pero hindi ka superhero. Wala kang infinite energy. Hindi ka rin genie para sagutin lahat ng kahilingan. At kadalasan, yung mga taong natulungan mo, makakalimutan na rin lahat ng mabuti mong nagawa. Pero this time, hindi ka na nakatulong. Sasabihan ka ng mga yan, "Nagbago ka na, ang yabang mo, ang damot mo." Hindi ka naman nagbago, naubos ka lang. Yung mga mapagbigay, sometimes kailangan din na sila ang bigyan. Hindi dahil sa nag expect sila sa'yo, kung di nasanay ka lang talagang humingi.